Hello mga idol, nais kong ibahagi sa inyo itong isa sa pinaka-special na vlog na ginawa ko ngayong taon. Sana ay tapusin niyo ang video na ito at i-share pagkatapos ninyong mapanood. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa inyo dahil sinusuportahan niyo pa rin ako sa mga vlog ko na tulad nito. Kaya ko sinasabing espesyal ang vlog na ito dahil pupunta kami sa Mount Diwalwal sa Davao de Oro upang magsagawa ng feeding program para sa mga less fortunate na mga kabataan doon. Siya nga pala, ito po ay sponsored ng aking nanay-nanayan dito sa social media na si Mami Saribi Ishikawa na galing pa ng Japan. Para sa konting kaalaman lang po ng lahat, dito po ako lumaki sa Mount Diwalwal kaya mas gusto kong dito namin gagawin ang outreach program na matagal na naming pinaplano. Kaya nung tumawag sa akin si Mami Saribi Ishikawa na matutuloy na ang pag-uwi niya ng Pinas, natuwa talaga ako, lalo na nung sabihin niya na itutuloy na namin ang matagal na naming pinaplano na outreach program. Pagkatapos naming mapag-usapan ang lahat, nagkita-kita na kami sa NAIA para sa flight namin pa Davao. Kasama namin dito sina Alfie de Guzman at Ana Pagkalinawan. First time lang din namin nagkita-kita sa personal, pero parang close na kaagad kami sa isa't isa. Pasensya na kayo, talagang kwela lang talaga ako dahil gusto ko masaya lang tayo. Pagdating namin sa Davao Airport, di na naman mawawala ang picture-picture. Ayaw daw nilang palampasin ang pagkakataon na makapagpa-picture dito dahil first time lang nilang tatlo na makapunta ng Davao. Naglalakad nga pala muna kami palabas para maghanap ng van na masasakyan namin papuntang Monkayo. Pagdating namin sa dulo, mabilis naman kami nakahanap ng van kaya wala nang patumpik-tumpik pa, sakay na kaagad. At dahil medyo may kalayuan din ang Monkayo, nakatulog na lahat ng mga kasamahan ko habang ako ay ini-enjoy ang mga magagandang tanawin sa labas na nadadaanan namin. Makalipas ang 2 oras ay medyo nakaramdam na kami ng gutom. Kaya tumigil muna kami dito sa Janel Bibingka and Food House para makabili ng mga makakain at syempre maki-CR na rin. Pagdating naman namin ng Monkayo, kumain na din muna kami ng tanghalian. Di ko na nga pala nabidyohan lahat, gutom na kasi ako eh. Pagkatapos namin kumain ay naghanap na kami ng habal-habal para doon kami sasakay paakyat ng Mount Diwalwal. Pansin ko, excited na kinakabahan itong mga kasama ko dahil first time ulit nilang sumakay sa ganito. Kaya ayan na, ginagapos na ni Kuya yung mga dala naming mga bag para hindi mahulog sa biyahe. Para sa akin, ito yung pinaka-exciting part ang sumakay sa habal-habal. Mabuti na lang at may kinabit na silang bubong para kahit papaano ay hindi ganoon kainit. Lalo na ngayon, sobrang tirik ng araw. Dumaan nga pala muna kami sa pabahay dahil may kinuha lang yung driver namin na si Kuya Marjon. At eto na nga pala yung sumunod na mga eksena.
Sa sobrang tarik ng kalsada, kailangan naming mag-move forward para hindi kami mag-overhang at sumimplang. Pero grabe, hanga talaga ako sa mga driver dito. Sanay na sanay na sila at kapang-kapa na nila ang mga daan dito. Makalipas ang halos isang oras na biyahe, sa wakas ay narating din namin ang barangay Mount Diwata. Salamat sa Diyos at safe kaming nakarating dito. Kaso biglang umulan at ang masaklap pa ay wala kaming marerentahang kwarto para matutuluyan dahil occupied na lahat ng mga parentahan dito. Buti na lang sa tulong ng butihing kapitan ng Mount Diwata na si Kapitan Zamora ay pinayagan kami na tumuloy sa center sa tulong na rin ni Konsehal Junix at dati kong kaklase na si Rosemary. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na kay Kapatid Von Aliman na siyang naging kontak namin para ma-organize itong feeding program na gagawin namin. At dahil gabi na nga, nagluto na muna yung mga kasamahan ko para sa aming magiging hapunan. May gulay, may adobong pusit at malunggay soup. Perfect para sa napakalamig na klima dito. Maya-maya pa ay kumain na kami. Syempre mag-pray muna. Kinabukasan ay kinumpleto na muna namin lahat ng mga kailangan naming lutuin para sa feeding program. Kaya gabi pa lang ay nagtulong-tulong na kami mag-set up ng mga upuan para sa magiging venue. Syempre, kailangan na din naming i-marinate yung mga chicken para ma-absorb na yung timpla at magiging malasa. Buti na lang magaling si Alfie maghiwa ng mga chicken. Kaya ipaubaya na muna natin sa kanya dahil eksperto siya dito. Kinaumagahan ay nagtulong-tulong naman kami para umpisahan ang pagluluto. At dahil expert si Ma'am Ana sa pagluluto ng maramihan, siya talaga yung halos nagluluto ng lahat. Katulong niya si Alfie. Ako naman, tagasibak ng mga panggatong. Pagkatapos nga maluto ang lahat, tulong-tulong naman kami sa pagpapak ng mga pagkain. Muli, maraming maraming salamat po ulit sa ating sponsor na si Sari B. Ishikawa. Paniguradong marami tayong mga batang mapapasaya ngayong araw. Narito ang ilang mga clip na tayo ay namigay ng mga papremyo sa mga nanalo sa ating mga palaro. Kitang-kita sa mga mukha nila ang kaligayahan kahit sa simpleng event na katulad nito. Pagkatapos ng mga palaro ay ipinamahagi na sa mga bata ang mga pagkain sa pangunguna ni Sari B. Ishikawa at Konsehal Saga. Iba yung galak na naramdaman namin lalo nung makita namin na nakapagdulot tayo ng ngiti sa bawat mukha ng mga kabataan dito sa Mount Diwata. Kaya naman bago nagtapos ang ating feeding program ay nakapaghandog tayo ng isang awitin para sa mga Diwalwalenyos at isang duet song with Von Aleman. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat na naging bahagi ng event na ito upang maging matagumpay. Pagpalain tayong lahat ng Diyos. Sana hindi ito ang una at lalong hindi ito ang huli. Hangad ko'y marami pa tayong gagawing feeding program na tulad nito. Hanggang dito na lang. Stay safe and God bless.